Hello guys, good morning. Kagigising ko lang. Prepare ako ng almusal. Guys, natutulog yung dalawa. Ayan o. Tulog pa yung dalawa, guys. Ayan guys. Tutulog pa. Nag-ano muna ako, nagsaing. Ayan o. Saing muna ako. Maglinis muna tayo, guys. Daming linisin kasi ano na, minsan lang kasi kami dito. Natutulog pa sila. Yan guys. Magwawalis muna tayo. Minsan lang kasi kami dito, guys. Tapos guys, magawa ako ng pancake para sa anak ko. Ayan o. Ayan. Dito kasi kami natutulog sa aming bahay. Ayan o. Bahay namin. Ayan. Ayan. Di pa kasi tapos. Di pa tapos. Ayan guys. Di pa tapos bahay namin.
Lagyan ko lang to ng tubig. Siya guys. Ayan. Mix, mix lang to guys. Add water lang. Ayan. Binili ko to kagahapon. Kasi gusto niya kumain ng pancake. Ayan. Gusto niya kumain ng pancake. Ayan guys. Magnolia. Ayan. Ayan na guys. Nagluto na ako. Ayan o. Ayan. Ito lang yung nilulutuan ko. Ayan o. Ayan. Ayan na siya. Ayan na, niluluto ko na. Ito. Ayan na ay. Ayan na ay. Ayan na ay. Hindi pa. Hindi pa pwede. Ayan guys. Hindi pa tapos bahay namin. Naku, daming kulang pa. Ayan o. Ayan. Ayan. Mamaya maglilinis na naman tayo. Luluto pa ako. Ayan guys. Pwede na ito siguro. Ayan o. Diba? Puti pa yung likod. Ayan guys o. Ayan. Ayan siya guys. Ayan na guys. Oh. Luto na siya. Luluto na naman ako ng itlog. Ayan.
Yan, para almusal namin. Dito kami mag-aalmusal. Baka dito na rin siguro kami mananghalian. Yan guys. And bye-bye muna guys. Thank you for watching. Tsaka thank you din pala sa mga nag-subscribe. Tsaka thank you sa mga nagsusupport sa akin. Bye-bye guys. Bye-bye. Love you all.